Hawakan mo para itutok.
Tutok mo.
Sigurado yan pag nakatutok.
Sigurado yan.
Pag dumaplis pa yan.
Shit. Uy. Dulas pa yung buta mo.
Uy, wala pa tayong isa?
Ito nga, oh, itak namin, oh. Kamay.
Okay, good morning mga ka-ranger. Punta tayo ng ano, liban tayo, punta tayo sa Provisor, Isla. Ito na yung kalagayan ng ating estero. Yung dating puno ng water hyacinth at saka balite, ito na ngayon. Ayan o, malinis na siya. Ayan yung ating pumping station. Tapos yung papunta doon sa kabila, sa tulay. Ayan o, malinis na malinis na. Yung dating puno ng water hyacinth ngayon, ilog na ulit. Saan ba tayo? Atras ang ating tao. Atras na doon tayo. Ang ating kasama, yung Indo. Malapit sa kabila. Okay, update tayo sa kabila mamaya. Habang muna tayo, hindi tayo makakadating.
Oh my God! Wow!
Okay, update ulit mga ka-ranger. Dito sa gitna, malapit sa ating tambalan. Ayan yung ito yung kabilang gilid. Ayan. Ayan yung malaking baliti na natumba. Yan ang ating tambayan. Ayan yung labo against the light. Ayan. Dating puno ng baliti at saka water hyacinth ngayon. May liwanag na. Yung pumping station sa kabila. Oops. Ako sa luwan. Ang ating mga kasamahan. Mamarites na naman doon. Tayo sa kabilang dulo. Liwanag na din.
Ayan, yung bunga ng ating pinaghirapan. Yung dating water hyacinth, ilog na ulit. Okay, update na lang mga, mga ka-ranger.
Wag. Wag.
Okay, update mga ka-ranger. Oh, ito na yung parte ng madaming talahib dati. Ayan, yun yung gitna na pinag-aanuhan natin. Nagtatambayan. Ayan. Okay, ang ganda na ng gilid oh. Linis na linis na. Ayan. Ayan. Ayan na yung estero di tangke. Unilever. Ito yung kabilang gilid. Ayan. Ayan, ito yung mga balsa ng warrior. Dito tayo sa parte ng tinatambayan ng mga warrior. Ayan. Silipin natin yung gitna. Kahit tayo sa hangin. Ayan. Estero di Tangke. Ito na yung dating estero na punong-puno ng water hyacinth. Estero ng water lily. Ngayon, ilog na. Ayan. Ito yung pinaghirapan natin. Okay, shout out sa mga kasamahan natin, mga nagpagod dito sa ilog na to. Sa buong Team A. Okay. Kaway-kaway. Saguan tayo para makaway. Ayan, update mga ka-ranger. Andito tayo sa may ano, tangke na. Palabas na to ng kabila. Nandito yung talahib, mga bagong sibol. Ayan. Na ano dito yun yung mga naputol doon sa kabila, sumibol na. Ating mga kasamahan. Ah, mention natin si Colonel Toto, si Henry Maute, si Johnny Boy, si Konkon, si Dindo, yan si Jokna Rande, saka si Elmar Shapi, si Fernandez, at yung si Munang nandun sa ano.
Hmm. Okay, trabaho muna.
Wag. Wag.
Oh my God! Wow!
Ang baho talaga yun. Ako ka ba? Oh, lulutuin. Sabi ka nga. Ano mo, dog!